Nasa bahay. Nasaan ka na banda? Ha? Ayan, papunta na siya sa bahay, guys. Kukunin niya na yung ano. Tawagan muna ako dun sa bahay. Tawag muna ako sa bahay. Saan yan, Lods? Banda. Ayun, oh. Ayun, oh. Papunta na sa bahay, oh. Oo nga, nakalimutan ko sabihin. Tawag muna. Ingat, oy. Lupit, oh. Camera. Oh, may pampost na ako, Lods. Ano, road trip. Olik. Kailan, guys, paakyat na dun sa amin, oh. Ayan na yung lugar namin, oh. Ayun, oh. Bakit namimiss ko tuloy yun sa amin, guys. Ayan na yung lugar namin. Yun, oh. Yun, oh. Shout out Pepo to. Naka-live si Pepo to. Ayun, oh. <laughs> Ayan na, namiss ko tuloy yun sa amin. Yun, oh, paakyat na malapit na sa amin, guys. So, mainit naman sa lugar namin. Ayun, oh, lapit na, oh. Dun ka tumawag sa hipag ko, ah. Yan na, guys, lapit na bahay namin. Ayan na. Dumarating na si Olick Ribbon. Paparating na sa aming bahay. Ayan na ang aming bahay, guys. Ayan na, narating na ni Olik ang aming kabahayan. Ayan na, liko na siya doon. Magpas ka na, uy. Nandiyan na may anak ko, eh. Ayan na siya, guys. Ayun, no, hindi pa siya lumiko. Lumiko ka na. Sana mamaya pa lumaba yung boss ko. Ayan na siya, guys, oh. Shider. <laughs> Parang hindi ka pa lumiko. Liko na. <laughs> Pamblog to. O sige, tawag ka doon sa hipag ko. Nandiyan mo nga bukas hipag ko. Hindi ko makunakontak ko eh. Hindi marinig eh. Hindi nagmasagot. Doon sa bahay ng hipag ko. Panapindot, Lods. O, game na. Yan. Labo. <laughs> Magpicture ka na lang dyan. Send mo na lang sa akin. O, sige. Lods, magpicture ka na lang. Send mo sa akin. Ha? Magpicture kayo. Send mo na sa akin. Aba, nakaporma pa si nanay, ah. Thank you, Lods, ah. <laughs> Nakaporma pa. <laughs> Nakapamewa pa. Oo, nabidyoan ko na. Salamat, ah. O, sige, ingat. Pasensya ka na dyan, ha? Sa ano ko, pinadala.
Nakaya, unti lang yan. Sinabay ko lang yan, nakaya. Sa susunod na lang pag umuwi ako. Sige. Ah, sige, okay. Tatawag ako sa iyo namin, guys. So, ayan na yung lugar namin. Nagbibideo rin ako rito, tangi. Ayan na yung lugar namin, di ba? Nakakamiss, ayan na yung tricycle. Ayan na, paparating na. Kumpare ko yun, ah. Ninong ng anak ko yun nasa tricycle. So, ayan na nga pala. Si Olik is kinuha niya na yung kanyang chocolate, guys. Hindi naman karamihan, pero <laughs> kasi nga sinabay ko lang doon. Yung chocolate mo nga ako, nagba-vlog nga ako, nag-video nga ako. Ayan. Nag-video nga ako sa'yo. Ayan na. So, ayun na. Sige, ingat. Ngayon. Tangi ngayon. Tignan mo, ngayon naka-video nga ako. Oo. Ayan, oh. Ayan. Oo. <laughs> Ayos ka dyan. Ala, ba't lumaki ako? Ba't lumaki yung sa akin? Dapat, ayan, dapat yung picture ko. Ayan, oh. Yung mga bata doon, guys, sa amin. Doon yan sa harapan namin. Ayan. O, sige na. Bye-bye na. Oo. Hindi. Paano kita makikita? Hindi kita. Hindi. Ako lang nakikita ko, eh. O, ayan na. Nakita na kita. Ayan na. Ayan na yung ano, my share. Ayan na si Shider Black, oh. Shider Black. Shider Black. Shout out. Sana all. Pepot. Ayun, oh, Pepot, oh. Ayun, oh. Pumunta sa bahay. <laughs> Shout out, Ems. Pumunta sa bahay namin. Siyempre kay Sir David. <laughs> Shout out, Sir, dear. <laughs> Ayun, oh, kinuha na yung chocolate sabon, oh. Para kami sira. <laughs> Si Runa. Ayun yung bahay ko, oh. Ayun yung bahay ko, guys, oh. Yung ma-wire. Oh. Ah, naka-bluetooth ka. Ah, okay yan. Ah, ayos pala eh. O sige, ingat Lods ha. Ay, gano'n. Wow, panalo ah. Ayos ah. <laughs> Kaya pala ang linaw eh. Ay, nakakabit sa ano mo? Ano ba yung nakakabit sa ano mo, helmet?
Ah, kaya pala, lupit ah. Ah, oh, yun oh. Oo nga, kita ko. Oh. Ayos ah. Ah, ayan pala yun, panalo. Parang DJ Outs. <laughs> DJ Outs. <laughs> DJ Outs. Sige na, baka bumaba na yung boss ko. Uy, anong oras na? Bababa na yung ganda. Sige na. Bye-bye. Ingat. Salamat ha. Sige. Bye-bye. Sige. Bye-bye. Sino nagsabi? Okay lang, te. Ah, ka-vlogger ko yan. Sabi mo ka-vlogger kita. Sabi mo ka-vlogger kita. Hmm. Hmm.